Dagul, relax na. Layo na natin kay Aling Dolor.
Di ko naman gustong sumbatan siya eh. Di ko pa rin makakalimutan na pinalaki niya pa rin ako. Papasalamat pa rin ako sa ginawa niya.
Buti nga hindi ka nahawa kay Aling Dolores sa ugali niya sa mga anak niya. Kasi ang bait-bait mo. Sana balang araw, makita din ni Aling Dolor yung nakikita ko sa'yo. Na isang mabuti, mapagmahal na tao. Kasi sure ako if ma-realize niyo yun, mamahalin ka din niya.
Jello, ikaw na muna bahala sa ate mo, ha. Pagkaalis namin, pagpahingay mo muna, ha?
Sige, kuya.
Uy, anong sige? Sasama ako, no, para makapaglakad-lakad na rin ako.
Lady! Tama yung nakita mo. Nandito nga si Matos. Nakita ko si Vergel. Sa kabilang kanto. Ito.
Si Vergel ba talaga yan?
Siya yan. Kilalang kilala ko yung itsura ng tao na yun kahit takpan niya pa yung mukha niya.
Tumawag na kayo ng pulis!
Wag. Bakit? Di ba hindi pa nahuli si Rendon? Dahil may mga connection sa pulis. May mga kalamay pa rin yun kaya tayo na humuli sa kanya.
Citizen's arrest? Pwede yun!
O kapag nahuli natin siya, tayo na magdala sa kanya sa pulis. Marami tayong witness. Pwede natin siya mapaamin kung saan sila nagtatago ni Matos.
Tara!
Teka, sasama ako. Ituturo ko kung saan ko siya nakita.
Ano pang inaantay natin? Tara na!
Dito ka lang, lady.
Ay, hindi ba mas maayos kung marami tayong maghahanap? Huwag na tayo maghintay dito. Baka mamaya nakalayo na sila. Tara na!
Sama ako, te.
Tara!
Dun.
Sige po, salamat po. Una na ako.
Uy!
Anong ginagawa niyo dito?
Ah, nag-usap kasi sila ni Aling Dolor.
Asa si Aling Dolor?
Nandun, nakaprada.
Bakit? Susundan ko siya. Baka alam niya kung nasan si Rendon.
Sasama ako. Walang iwanan sa pamilya, di ba?
Tara! Tara! Bilis!
Uy, ingat kayo ah. Dagul, ingat ah.
Kidlat! Kamusta kayo?
Wala, wala na doon si Vergel.
Inikot namin yung buong paligid. Wala eh. Baka nakatakas na yun. May nakita ka bang dalang sasakyan si Vergel?
Wala, naglalakad lang siya.
Uh, bakit ba nakakalayo yun?
Sana nga dito pa para mahuli na siya eh. Para malaman kung saan nagtatago si Matos.
Okay, ito, maghiwa-hiwalay tayo. Pagtawagan na lang tayo pag nakita natin si Vergel.
Basta mag-ingat kayo ah. At sana, sana hindi armado yun kasi baka magkagulo, maraming madadamay.
Sik, balikan niyo na si sina Lady doon sa botika. Dito tayo maghanap siya.
Ingat kayo ah. Ano, tayo na?
Tayo na?
I mean, tayo na yung magkasamang maghanap kay Yvette.
Ah, oo, oh, ta tayo mag tayo na magsama. Huwag kang mag-alala, poprotektahan kita sa kahit anong gulong mangyari, ha? Basta sundin lang natin yung plano, panigurado mahuli natin yung dalawang yun. Tayo na?
Tayo na?
Oh, boss.
Ang tagal mo. Kanina pa ako naghihintay dito.
Boss, nagmamadali nga ako. Dinispatch ko yung sasakyan na ginamit natin. Kumuha pa ako ng bago. O kaya ngayon lang ako. Kumain ka muna.
Ano nga yung pinagbibili? Tingin mo kumakain ako niyan? Ha? Tingin mo? Ba't di na lang ako sumama sa'yo?
Bubugnot ka na, no, sir? Boss, konting tiis na lang. Ah, kumain ka muna. Ayusin natin to.
Fine, fine, fine. Bilisan mo na yung pagkuha ng mga tao natin para makaalis na tayo dito.
I already have plans para sa bagong buhay ko. Pero bago yan, tatapusin ko yung mga taga-Riles.